Lala. Uy, uy. Lala. May tao, bro, may tao, bro. Tao yan.
Ano yung hawak bro?
Ano yan?
Hala, pana.
Uy, pana.
Hala.
Uy.
Bay, up, up, bay.
Uy.
Hindi kami kalaban, bay. Tao po kami, bay.
Ingat kayo, ingat. Bay. Wag, bay.
Wag, wag.
So ayun mga ka-explore, magandang gabi. Ah, nagbabalik po ako, Dukyo the Explorer. Ah, mahigit tatlong linggo po akong hindi nakapag-explore, no, dahil ah, nilagnat po tayo at inuubo. So nagkasakit tayo. So yun, nagpapagaling tayo. Hindi talaga bumalik sa pag-explore hanggat uh, hindi uh, okay yung pakiramdam ko. So ngayon, uh, sasama muna ako sa exploration nila Mang Kiting at ni Philemon. So meron daw silang pupuntahan ngayon na uh, uh, puno yata ayon na, na kung saan doon daw nakatira yung kaibigan nilang si Ram dati. So yun yung pupuntahan namin ngayon. So yun mga ka-explore, uh, sasamahan ko sila. So ano to, uh, biglaang lakad ito dahil uh, wala sana akong plano ngayon mag-explore, no. Uh, pero nagkontak kami ni Mang Kiting, so kaya ito na. So napasama tayo, pero uh, hindi tayo kasi uh, parang hindi naman natin ma pwedeng pabayaan din na sila-sila lang yung mag-explore doon. Kailangan nating samahan at tulungan. So nandito si Philemon at Mang Kiting dito. So andito si Philemon. Bro,
Ano bro?
musta bro?
Ay, okay ra.
Kira?
Oo. Ah, bro.
Oh.
Ah, ano bro? Yung nandyan yung mukha o bro.
Oh, sobrang gwapo.
Ah, ano, na nakabalik tayo sa dati. Nagkasama-sama na tayo.
Sige, sige.
Sige, ah, uh, shout out pala dahil sa ano mga diyan sa mga ano sa mga
Pag supporters, mga tagapanood.
mga supporters natin.
Oh, yan.
Ah, uh, yun, uh, shout out po sa ano, uh, at saka yung yung si uh, Ma'am Gina Elegante.
Oh, yun, shout out Ma'am Gina.
Ah, uh, oh, at saka ni ano Ma'am Marjolabong.
Sige.
Ah, uh, yung yung ano uh, dikit-dikit natin.
Sige.
<laughs>
So yun mga ka-explore, no. Uh, shout out daw kay Ate Marjula at kay Ma'am Gina Alicante. So
Kasama natin ulit, no?
bro, Mang Kiting, uh, pasensya na, ngayon lang ako nakasama.
Bro.
Uh, mahigit tatlong linggo rin.
Oo nga, bro.
So ano ba ano ba yung titirahan natin ngayon?
So, yung gagawin po natin, bro, is uh, punta natin yung malaking puno ba? Kasi po yung kung saan po, kasi uh, kung saan po nakatira si Ram, no?
Yung kaibigan nyo.
Ang kaibigan natin, yung kaibigan ko.
Hmm.
Kasi po yung mga kasama po niya is nag-traidor sa kanya.
Ganun ba?
Hmm, kasi po yung una, ano, ano bro, yung uh, yung dati po yung um, ama po niya ay ganon, ganon pa rin, na-traidor at napatay.
Ganun ba?
Kaya ngayon po, parang sinusunod po siya.
So, ito na, nandito na tayo sa area ngayon.
Wala pa, malayo pa bro. Kaya maglalakad pa tayo.
Mag, ano pa, maglalakad pa tayo? Sige, huwag na tayo magsayang ng oras.
Hmm.
Maglakad na tayo kung saan man yan papunta.
Sige bro.
Sige.
So, ikaw muna bro, Limon.
Paano ba to? Sige.
Pero mag magmasid ha, paligid.
Sige, sige, sige. Yan guys, magmasid-masid tayo.
So, doon si Mang Kiting sa likuran.
So yun po mga kadol. So, yung
Ano ba yung, ano ba yung sila, yung, ano ba yung pupuntahan natin? Mga tao ba yan?
Ah, yung ano bro, yung engkanto bro.
Yan nga bro, mga engkanto yan bro.
Engkanto?
Oh, yung engkantong maitim.
Engkanto tapos pumapasok sa tao ba ngayon?
Sino ba?
Biniktima ng mga tao ba?
Engkanto pumapasok sa tao?
Hmm. Ngayon, yun ang ginagawa nila bro. Kasi kapag hindi sila pumapasok sa tao bro, hindi po nila kayang gawin kay Ram. Kapag engkanto sila, walang, ano, walang silbi kasi.
Hindi ma, hindi sila maano ng tao.
Uh, mm, kailangan po para ma, ma, makuha nila si Ram at mapatay, gumagamit po sila ng tao.
Gumagamit sila ng tao.
Mm. Kaya ngayon, paano natin to?
Hmm. Sige, sige.
Wala, yun bro.
Ano ba yan? May magkapangyarihan yan sila bro.
May makapangyarihan mo kasi. Oh, biglang maglaho yan, biglang naglaho. Kaya mahirapan po tayo.
Naglalaho din yan.
Hmm?
Naku.
Ang lakas yun, nila bro.
Kapangyarihan talaga yung magiging kalaban natin dito ngayon.
Yun.
So, andyan sa likod ha, bantayan nyo rin.
Okay lang dito bro. Limon, sa ano ka, gitna ka?
Sige, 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 sige.
Sige, sa gitna ako ng mauna.
Oo, sige.
So, bro, para may kakaiba ito sa paligid bro.
Bro.
Ha?
Kaya nga bro.
Bakit bro?
Ay, nararamdaman ko talaga merong ano dito.
Parang may kapangyarihan malakas bro.
Dun sa likuran, wala ba?
Parang may tao. Wala dito bro.
Sa gilid-gilid, Pilimon.
Ano bro?
Mag-ingat ha. Parang malakas yung kutob ko na may mayroong tao dito.
Meron talaga kakaiba dito bro.
Ha?
Malakas yung kutob ko, parang may tao dito.
Ano kayo, alerto kayo dyan ah.
Oo, oo. Tingnan.
Meron talaga bro, may nararamdaman ako.
Ingat tayo! Uy!
La, la.
Uy!
Uy, uy, lala.
Uy!
May tao bro, may tao bro.
Ano yan bro?
Tao yan.
Ano yung hawak bro?
Ano yan?
Hala! Mana?
Uy, pana.
Hala!
Uy.
Bay, up, up, bay!
Uy.
La, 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 la.
Hindi kami kalaban, bay. Tao
Ingat kayo, ingat.
Bay, wag bay.
po kami, bay. Wag, wag.
La, la, la.
Uy.
Wag, bay, wag, bay.
Baka matama.
Wag, wag, wag mong iti, ano sa amin, bay.
Bro, baka matamaan tayo bro.
Tutok, bay. Ma matamaan po kami. Hop!
Uy. Uy.
Bro, bro, ano to, bro?
Bay, bay, wag, wag bay. Hindi kami kalaban bay. Ibaba mo yung pana mo.
Wala, wala, wala.
Ibaba mo yung pana mo.
Bay, matamaan po kami. Huwag mong itutok.
Bay, wag bay.
Haba na ba yun bro?
Sobrang haba. Ano bang hinabol mo, bay?
Nagunsa man mo dire?
Bay, hindi ka, hindi, hindi kami kalaban bay.
Bro, huwag mong Tagalogin, bro. Baka hindi makaintindi.
Ha?
Nagunsa man mo dire?
May hinahanap lang kami.
Nami gipangita.
Na may gipangita. Timon, ingat, Timon. Baka matamaan tayo.
Kinsa man inyong gipangita?
Bag kiting kinsa man tong pangita man kiting.
Bay, nasaan ba yung... Asa ang malaking puno diri, bay?
Magunsa man mo dito?
Nalami puntahan, importante lang.
Ayaw mo dito kay delikado kay to dito.
Bakit? Anong...
Nganong kursunada man kay mo dito?
La.
Basta na lang may gipangita, bay.
P- bay, pwede ibaba nimo na yung pana bay.
Pwede, eh, ano lang, bay, para mahinawan ka, bay.
Ate ha, mahadlok, delikado man kay na bay.
Mahinawan ka, bay.
Dili may kalaban, sige ibaba lang yung pana.
Abo.
P- pwede ba may makipag-istorya nimo bay?
Unsa may unsa man day tuyo niyo sa kuha day?
Dili, bay. Ano lang. Ah, uh, nakabalo ka, bay, kung asa ang malaking puno na baliti? Asa ang daan?
Kabalo mo ko asa ang dalan na to, ngano man day magunsa man mo dito?
Nalami adtuon, bay. Nalami adtuon, nalami adtuon. Yung malaki.
Delikado man kito dito ah.
Delikado. Sige lang, bay. Basta asang daan, bay. Amo adtuon.
Importante man gud ni bay.
Importante kayo, bay.
Importante lang yun bay ba. Gusto lang mo kay gabi na man gud, gusto mo balaan kung asa tubong dapit ang dalan na to.
Aw kamo basta ako mo ingon ko sa inyo nga delikado to. Tudlo na ko inyong dalan.
Asa dapit, bay?
Dalan dalan.
Diya.
Dire? Is unsa man na street lang.
Na diya.
Sa maliko-liko o pa-street, bay?
Nailikoon diya sa unahan, makitaan niyo sa diya.
Gan la. Bay, pwede mo na bay? Nga nganong gadala man ka og kaning kuan? Kanang pana para asa man mo na gamiton nga gabi na mang dako.
Hunting kog baboy ihalas na ko'y gikod.
Baboy ha. Nakakita ka baboy halas ganina?
Oh, kita kog baboy halas.
Uy. Bro, ano pala siya bro? Isa pala siya mga ngaso.
Sa mga aso.
Bay, amping bay gabi na ba bay? Unta makakuha ka makakuha ka kuan bay, baboy.
Unta kamo pod mo. Amping ko mo dito sa inyong atuan nga delikado mo kito.
Pero okay ra bay, okay ra. Anad naman mi aning trabaho ah, bay. Asa na makapaingon ron?
Ah, kapaingon, bay.
Basig basig pwede minimo ubanan ug asa man na dapit.
Ubanan.
Pwede ra?
Pero basta akong ubanan ta mo pero moingon ko daan sa inyo nga delikado gyud lagi dito.
Si okay ra, okay ra. So, so unsa man?
Tara, sundan na to siya.
Okay ra man ka bay, mag kuan na. I ay baba lang na imuhang pana ha kay wala pa may baboy halas diri ron.
Bro, huwag masyadong sumusunod bro.
Sige, okay ra, okay ra. Naka-alerto, naka-alerto tayo.
Delikado, delikado bro. Yan tayo bro.
Bay, bakit may tunog ng aso, bay? Kaninong aso yan? Ngayon, oh, may aso ba? Kung kinsa rong iro?
Naara diri dapit. Duol na ta sa balay atong napangita ninyo nga balite.
Lah, malapit na daw.
Duol na to diri ah.
Bro, ano ba? A- ayos lang to? Susundan, sus- sasama tayo sa kanya?
Parang delikado bro.
Ha?
Delikado.
Delikado.
Kasi, gabi, ah, uh, paano ba? Na pamilyar mo ba yung lugar dito?
Hindi.
Napunta ka, punta ka na ba dito, Makiting?
Nakapunta ko sa yung Mapunong Baliti.
Oo. Saan
Ang kaso lang.
Yung nag-isa ka bro?
ka na, saan ka, saan ka dumaan nun?
Hmm. Pero hindi hindi dito nga daan.
Dito ba?
Doon sa Pika yung mag,
Ha? Bakit?
Sa kabila?
magubat na area, Tagaytay. Yung Tagaytay ba?
Sobrang delikado dito. Bakit hindi yung tinuturo?
La? Bro.
Naligaw tayo bro. Wala.
Nasaan siya, bro? Bay, nasaan ka, bay? Nawala siya. Asa mo tawahan na to? Nasaan na yung tao ngayon?
Awa. Kamu sundan na to bro.
Uy, sa likod ha?
Ito.
Basig to na.
Bro, Pimon, ikaw ang malakas ng paset mo.
Oo.
Diyan ka sa likuran.
Oo.
Basig kuan ba? Basig gi, gi, ang, saan eh? Gilipat rata to.
Pero hindi.
Uy.
Ano yun bro? Pero hindi basta-basta yung sinasabi sa akin bro.
Ha?
Yung, noon bro, yung pagpunta ko doon, hindi pa delikado. Yan yung sinasabi ko ba nga. Yung mga tauhan po ni Ram is nagtry daw sa kanya.
Ano ba yung hitsura ng mga sinasabi mong tauhan ni Ram?
Yung mga engkanto yan bro.
Pero ay engkanto yan.
Pero hindi, hindi, hindi ko nakita pa. Si Ram lang po yung, kasi ngayon wala si Ram, sobrang busy kasi.
Engkanto, basta engkanto sila.
Sana ay makasama natin si Ram ngayon para siya po yung maka, uh, makasabi sa atin ba ng uh, kung ano talaga.
Ano, ano, pupunta natin si Ram?
Hindi, hindi, hindi natin busy.
Ang mabuti siguro natin gawin, sundan natin para malaman natin kung gaano katotoo yung sinabi niya na kasi nawala siya eh.
Sundan natin, no? Hmm.
Oh, wala siya, nawala siya. Oh. So, ang ano natin ngayon bro, So dito, halimbawa ako dito yung mauna.
Ilang nawala?
Oo.
Tapos sa gilid-gilid, tingnan mo rin Pilimon sa likod rin bro.
Oo.
Oo, sige.
Uh, bantayan natin yung isa't isa para walang mapahamak sa atin kasi yung taong yun, iwan ko kung iwan ko kung nagsasabi yun ng totoo o hindi.
Mga eh, hindi, hindi, hindi ta- kasi tayo maniwala sa kanya.
Kaduda-duda kasi, pero pero ano siya, nagpapakita siya ng ng concern sa atin kasi ayaw niya tayong papuntahin doon dahil ano daw, parang delikado yata. Yan yung parang yan yung uh, sabi niya kanina.
Oo. Kasi yung naalala pa, naalala ko pa yung sinasabi ni Ram na ngayon po yung ano ba yung
Hmm. Ano ngayon?
yung uh, mga tao ba na marami na uh, yung mga kasama po ni Ram na mayroon ng binibiktima na tao na pumapasok doon sa katawan para po ay makita niya, nila si Ram at gusto na talaga yung patayin si Ram
Ay, nabiktima na.
Ha?
para sila na po yung maghari pa sa doon.
Bakit? Bakit papatayin nila sir?
Kaya nga yung si Ram na po yung magpatuloy kapag makasama po natin. Oo, oo, pag siya na po yung magsasabi sa atin dito.
Ah, ganun ba?
Bro, ang pinagtataka ko talaga bro, sabi niya nag-hunting siya ng baboy ramo.
Mm. Plimo na, bantay ka.
Eh, eh, ano yung ginawa niya bro? Bigla siyang tumalon doon. Tapos sinasabi niya meron siyang nakitang baboy ramo. Eh wala nga siyang dalang ilaw, flashlight.
Kaya nga, nagtaka din ako. Bakit wala ding ano?
Imposible.
Bakit walang ilaw?
Ano yun, na nakikita niya yung baboy ramo kahit wala siyang walang ilaw? Ganun ba yun?
Hindi, hindi yata bro eh.
Parang kaduda-duda yata, pero
Duda-duda talaga bro. Ikaw Pilimon, ba marunong mag, ikaw mga aso? Kapag walang, kaya ba?
kaya ba maghunting ng baboy ramo nang walang dalang ilaw?
Hindi, hindi. Hindi.
Hindi.
Hindi makaya yung walang ilaw.
Kaya nga. Sige. Alamin natin bro.
Patuloy tayo bro.
Kung
Dito ka sa gilid, Pilimon.
ha, alerto ha. Sa likuran.
Oo. Yung bala dito.
Ingat Pilimon ha. Delikado to. Wala na ako nakita bro. At wala na din ako naramdaman dito.
Ano yan bro? May daan ba bro?
Mayroon, parang mayroon daan.
Hala, parang daan yata yan bro. Pa paakyat.
Ano, akyat tayo?
Ano?
Ano?
Ano, pa payag kayo.
Kiyatan natin?
Uh, dyan tayo dumaan. Sundan natin yan.
Sige.
Kayo?
Sige.
Walang problema. Sige.
Ayan o. Parang daan yata yan. Tara. Alerto ha. Sa likuran. Sa ano.
Oo. Oo.
Limon.
Yun oh. Papunta talaga dun sa ibabaw bro.
Punta sa taas mga kadol. Hindi ko, hindi ko na maalala yun.
Uy! Uy! Ano yun? Bro! Bro! Abante muna bro! Hindi na, alerto, alerto.